Asar ako sa anak ng big boss, pero nauwi kami sa kama. Ako si Ana. Masipag akong empleyada sa isang malaking kumpanya at laging maaasahan ng mga boss. Kahit patambak na ang trabaho, hindi ako umaatras. Pero kahit ganun ako ka-professional, hindi ko talaga maiwasang mainis sa anak ng boss namin, si Jacob. Si Jacob naman, tipikal na anak mayaman. Madalas siya sa opisina, may pagkasuplado. Hindi rin nakatulong na tuwing may meeting, lagi siyang may comment sa ideas ko. At hindi ito mga comment na masarap pakinggan. Kesyo may mali dito, dapat ayusin yan. Parang laging may kulang. Sa paningin ko, parang nandyan lang si Jacob para ipakita kung gaano siya kagaling. Isang araw, inassign akong project lead para sa isang malaking event. Sa kasamaang palad, in-announce din na kasama ko si Jacob sa project. Medyo nakakainit ng ulo kasi alam kong magiging pampagulo lang siya. Unang araw pa lang ng pagpaplano, ramdam na ramdam ko na ang tensyon. Si Jacob may mga tanong na parang gustong ipahiwatig na kulang ang ginagawa ko. Pakiramdam ko gusto lang talaga niyang ipakita na mas magaling siya. May mga gabi na kailangan naming mag-overtime para matapos ang project. Ako kahit pagod na, tuloy pa rin sa trabaho. Napansin ko na si Jacob nag-offer na bumili ng coffee para sa aming dalawa. Medyo nagulat ako pero tinanggap ko na rin. Habang lumalalim ang gabi, nagkaroon kami ng chance na magkakwentuhan. May mga sinabi siyang hindi ko inaasahan, tulad ng kung paano siya laging kinukumpara ng tatay niya at kung paano niya gustong patunayan ang sarili niya sa kumpanya. May gabing nag-overtime ulit kami tapos pag-uwi ko, bigla akong nasiraan ng kotse. Madilim na at walang masakyan kaya halos mawalan na ako ng pag-asa. Nag-text ako sa group chat ng team namin, baka sakaling may malapit at pwedeng tumulong. Nagulat ako nang maya-maya lang ay tumigil sa harap ko ang kotse ni Jacob. "Sakay ka na, ihahatid na kita," sabi niya na walang kaere-ere. Doon nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Hindi na lang siya yung mayabang na anak ng boss. Sa gabing yon, naging tagapagligtas siya para sa akin. Dumating ang araw na kailangan na naming i-present ang mga plano para sa event. Siyempre, nandyan si Jacob at may comment na naman siya na medyo nakakaasar. Pero this time, may ginawa siyang kakaiba. Imbes na ibagsak ang idea ko, sinabihan niya ang boss namin na kailangan lang ng kaunting adjustments, pero solid daw ang plano. Nagulat ako at parang may kung anong init na humaplos sa puso ko. Hindi ko inexpect na kaya pala niyang ipagtanggol ang trabaho ko. Naging turning point yon at kahit hindi ko aminin, nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Napansin ko rin na kapag nagkakaroon ng problema sa project, palagi siyang nandyan para tumulong. Hindi lang para mag-comment, kundi para magbigay ng solusyon. After that, mas madami kaming kailangang gawing magkasama. Mas madaming late nights at mas madaming oras na magkasama. Isang gabi, sobrang stressed na ako at nag-breakdown sa harap ng laptop.
Hindi ko na mapigilan ang luha ko kasi pakiramdam ko ang dami kong kailangang ayusin at parang hindi ko na kaya. Nagulat ako nang biglang may iniabot na panyo si Jacob. Hindi siya nagsalita pero naupo siya sa tabi ko at tinulungan akong tapusin ang trabaho. Hindi ko inaasahan ang pagiging maasikaso niya. Doon ko unang naramdaman na hindi lang pala siya basta mayabang. Marunong din pala siyang makiramay. May isa pang pagkakataon na nagkaroon kami ng problema sa supplier at medyo malaki ang impact sa project timeline. Akala ko ako na naman ang mapapagalitan. Pero si Jacob, pumunta sa opisina ng tatay niya at kinausap si Big Boss. Pinangako niya na maayos namin ang problema. Nang malaman ko yon, nagulat talaga ako. Hindi ko akalaing gagawin niya yon para sa team, lalo na para sa akin. Sa isa pang gabing overtime, niyaya niya akong magpahinga muna. Dinala niya ako sa rooftop ng building at may dala siyang coffee. Tahimik lang kami habang nakatingin sa mga ilaw ng syudad. Ramdam ko na unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Ang Jacob na dating suplado, ngayon nagiging source ng comfort ko. Isang araw, hindi ko sinasadyang marinig ang usapan nina Jacob at ng father niya habang naglalakad ako papunta sa conference room. Nasa loob sila ng opisina at medyo mataas ang boses ni Big Boss. Narinig kong sinasabi ng tatay ni Jacob na dapat iwasan na niya ang pakikisalamuha sa mga empleyado at mag-focus sa mas mahahalagang bagay, lalo na sa pagte-take over sa kumpanya. Pakiramdam ko ako ang pinaparinggan at biglang bumalik lahat ng insecurities ko. Parang biglang nag-iba ang tingin ko sa lahat ng nangyayari sa amin ni Jacob. Dahil doon, sinimulan kong umiwas kay Jacob. Hindi na ako masyadong nagre-reply sa mga messages niya at sinisikap kong hindi na mag-overtime para lang hindi kami magkasama. Nagtataka siya pero hindi niya ako pinilit. Alam kong napapansin niyang dumidistansya na ako pero hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya ang narinig ko. Lumipas ang ilang araw na halos walang interaction sa pagitan namin. Pero isang gabi, nang matapos ang isang meeting, bigla akong hinarap ni Jacob. "Did I do something wrong?" Tanong niya. Kita ko sa mukha niya ang pag-aalala at hindi ko na napigilan ang sarili kong magkwento. Sinabi ko sa kanya ang narinig ko sa tatay niya at kung bakit ako umiwas. Nagulat siya at halatang hindi niya inaasahan na yon ang dahilan. Ipinaliwanag niya na ang usapan nila ng tatay niya ay tungkol sa pressure sa kanya para sundin ang yapak nito sa negosyo. Sinabi niya na kahit gusto niyang patunayan ang sarili niya, ayaw niyang magpabulag sa pressure. At higit sa lahat, sinabi niyang importante sa kanya ang relasyon namin as friends. Nagsorry ako dahil hindi ko agad sinabi sa kanya ang narinig ko at bigla na lang umiwas.
Lumipas ang ilang linggo. One time sa break room, kinausap ako ng isa kong kaopisina. Pasimple niyang sinabi na pinagchichismisan ako ng iba kasi feelingera daw ako at kumakabit sa boss. Nagulat talaga ako. Doon ko nalaman na meron palang girlfriend si Jacob. Maganda daw at mayaman. Sa sobrang curious ko, sinubukan kong istalk yung babae sa social media. Nakita ko ang mga pictures nila ni Jacob. Palagi silang magkasama sa mga events, mga fancy dinner, at travel. Nakita ko kung gaano sila ka-glamorous na couple at doon ko na-realize na wala akong laban. Ako, simpleng empleyada lang, habang siya parang bida sa magazine. Dahil doon umiwas ulit ako kay Jacob. Hindi ko na siya kinakausap kung hindi tungkol sa trabaho. Hanggang sa dumating ang company outing at doon kami parehong nalasing. Grabe, dikit siya ng dikit at hindi ko siya inawat. Natukso ako. Siguro dahil sa alak. Siguro dahil sa lahat ng pinipigilan kong feelings para sa kanya. Hindi ko napigilan ang sarili ko at hindi ko na inisip ang consequences. Nangyari ang hindi dapat mangyari doon sa suite niya. Kinabukasan, nagising na lang ako sa tabi niya sa kama. Ramdam ko pa rin ang bigat ng ginawa ko, pero hindi ko rin maiwasang malungkot kasi hula ko. Hanggang doon lang yon. Akala ko tulog pa siya. Pero nagulat ako nang yakapin niya ako at dinantay niya ang binti sa akin na parang ayaw na akong pakawalan. Tapos tinanong niya ako kung bakit ako umiiwas. Sinabi ko na nang direkta na ayaw kong maging kabit, na may girlfriend siya at alam kong hindi niya ako seseryosohin kasi malayo ako sa girlfriend niya. Halatang nagulat siya. Sino daw ang nagsabi sa akin? Kaya sinabi ko na nakita ko sa social media nung babae na magkasama sila palagi. Ang tanong niya, tiningnan ko daw ba ang date? 2 months ago daw ang huli, pero bago yon, 6 months ago sila huling nagkita. 8 months na daw silang break pero friends pa rin kaya nagkikita at nagkakasama sa events. Doon din niya inamin na never siyang na in love doon sa babae. Pero sa akin daw, in love na siya. Nagulat talaga ako. Tiningnan ko siya at nakita ko ang sincerity sa mga mata niya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko kaya ngumiti na lang ako. He kissed my forehead and said, "Let's give this a try, Anna." Simula nun naging kami na. Hindi naging madali. May mga chismis, may mga taong hindi boto, pero pinatunayan namin na kaya naming lagpasan ang lahat ng yon. Hindi na ako natakot na ipakita kung ano ang nararamdaman ko para sa kanya at ganun din siya sa akin. Sa ngayon, we're taking things slow. Pero nararamdaman ko, kami talaga ang para sa isa't isa.